Diskarting tatay mga idol sa pagluto. Meron para tayong durog na isda. Ito ang ginawa ko mga idol, fishball. Hello po mga idol. Magandang araw sa atin lahat. Undas pala ngayon mga idol na araw na ito. Pupunta pala kami sa puntod at minamahal naming pamilya, sa lolo at lola at mama at papa ko rin po mga idol. Nung nakaraang taon kasi mga idol hindi po kami nakapunta at ngayon lang po kasi nga po nakahiram na din po ng sasakyan yung tiyahin namin, kaya lahat na po kami dito mga idol ng aking pamilya ay kasya na talaga at makasakay at makapunta po dito sa puntod ng pamilya namin mga idol. Ang dami palang tao ngayong araw na ito mga idol. At meron din dalang pagkain yung tiyahin namin mga idol at nakakain din po kami dyan. At siyempre nilagyan din ng halad ang puntod ng pamilya namin mga idol. At pinadasalan na rin mga idol ng tiyahin namin. At hindi na rin po kami nagtagal at umuwi na kami. Sakto naman po mga idol, pag uwi ko kanina ay nakahingi po ako ng isda at medyo naman po siyang durog. Kaya ito po ang ginawa ko mga idol. Diskartihan ko na lang po bilang tatay. Ya, masarap na ulam para sa aking pamilya. Nag-fishball pala ako mga idol, o bula-bula ang tawag sa amin. Bawang lang pala ang nilagay ko dyan mga idol. Tapos kaunting pampalasa at nilagyan ko rin ng asukal, kunti lang na pula para may tamis din po mga idol. At nagpapainit na pala tayo ng kawali mga idol. Ganyan pala ang diskarte ko sa pagluto mga idol. Una ay nilagyan ko ng mantika yung kutsara para hindi talaga dumikit yung fishball natin pag nilagay natin sa kawali. Tingnan nyo po mga idol, dumudulas lang. Nagdanlog lang ba? <laughs> At ayan ay sakto na po yan mga idol. Ay napakasarap, tingnan po ninyo. Napakaganda po ng fishball o bula-bula ang tawag sa amin mga idol. At ayan, luto na po. Siyempre, sabayan nyo kami ngayong gabi mga idol. Magpasalamat muna tayo. Thank you Lord sa biyayang pagkain na nasa aming harapan Lord God. At sana po ay makapagbigay ng lakas sa aming pangatawan. At sa lahat po ng nanonood, bigyan nyo din po sila Lord God ng maraming blessing at lakas din ng katawan. Amen. Yan, napakasarap po mga idol. Oh. Tingnan po ninyo at ako po ay natatakam na kanina pa. Hindi ko napigilan ang sarili ko mga idol, napatikim na talaga ako. <laughs> At umabot para sa Kuwait sa bahay ni Idol Araneta Jigs ang video natin mga idol. At sa Catanduanes Bicol, umabot din kay Idol Christian. Salamat din pala kay Ma'am Nika Francisco Ma sa biyaya na binigay niya sa atin. At salamat na din kay Ma'am Josephine Laurente. At laging nakapanood ng video natin si Idol Rampage BCG. Ang layo din ng Marawi, umabot yung video natin kay Jig Vergara sa asawa ni Ma'am Patma Patma. Maraming salamat po mga idol sa suporta po ninyong lahat. At ito mga idol, kahit ganyan ang luto namin at diskarte ng tatay para mabusog talaga yung pamilya. At syempre napapasarap talaga yung luto natin mga idol. At napadami din po yung kain nila. At naubos na din po yung kanin mga <laughs> idol. Kasi nga po nasarapan talaga yung mga anak ko. At humahanap po sila ng ketchup. Sabi ko toyo na lang.
Tsaka suka ay masarap na po yan. Pero mas masarap talaga mga idol sa totoo yung sinabi ng mga anak ko na ketchup daw. Pero hindi na po kami nagbili kasi layo din pamibili mga idol. Galing sa amin papunta sa labas. Maraming salamat pala sa mga baguhang followers dyan. Welcome po kayo dito sa amin. At sa lahat ng OFW, maraming salamat sa suporta. Trabador ng Pinas kagaya ko, lagi po tayong mag-ingat. At hanggang dito lang mga idol ang video natin. Maraming salamat po sa panonood. God bless.